Nagpaliwanag ang Kagawaran ng Kalusugan o DOH ukol sa dengue bilang tugon sa pagkalat ng mga paniniwala tungkol sa virus. Isinagawa ang paglilinaw sa Zoom meeting ng Philippine Information Agency o PIA Nueva Ecija. Ito ay kasunod sa paggunita ng National Dengue Awareness Month ngayong Hunyo, alinsunod sa Proclamation No. 1204 Series of 1998. Sinabi ni Jeffrey De Guzman, entomologist ng DOH Central Luzon Center for Health Development, na isa sa mga kumakalat na maling paniniwala tungkol sa dengue ay ang akala na ang mga taong nakaranas na ng dengue ay hindi na ito muling magkakaroon. Upang ituwid ang maling pag-iisip na ito, ipinaliwanag niya na may apat na serotype ang dengue. Aniya, kapag nagkaroon na ang isang tao ng dengue mula sa isang serotype, hindi na sila maaaring magkaroon muli ng dengue mula sa tipo na iyon. Gayunman, maaari pa rin silang magkaroon ng dengue mula sa iba pang mga serotype. Isa pang maling paniniwala ay ang idea na dapat iwasan ang mga pasyenteng may dengue dahil nakakahawa sila. Iginiit ni De Guzman na hindi kinakailangang iwasan ang mga taong may dengue dahil hindi ito nakakahawa. Bukod dito, karaniwan ding paniniwala na ang mga lamok na nagdadala ng dengue ay kumakagat lamang sa gabi. Sa kabaligtaran, ipinunto ni De Guzman na ang mga lamok na may dalang dengue ay karaniwang kumakagat mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, kaya tinatawag silang day biters. Nilinaw din ng DOH ang maling pag-iisip na ang mga lamok na nagdadala ng dengue ay namamahay at naglalagay lamang ng mga itlog sa maruming tubig o kapaligiran. Isa pang alalahanin ay ang paniniwalang lahat ng lamok ay may dala ng dengue virus. Binigyang diin ng DOH na hindi lahat ng lamok ay nagdadala ng dengue virus. Tungkol sa mga paggamot, may maling paniniwala na ang halamang tawa-tawa at siling labuyo ay epektibong lunas sa dengue. Gayun din, pinaniniwalaan na kinakailangan ng mga antibiotic sa paggamot ng dengue. Samantala, binigyang diin ni De Guzman na ang dengue ay dulot ng virus kaya hindi kailangan ang mga antibiotic na karaniwang ginagamot sa mga bakterya.
Sa huli, ang paniniwalang ang dengue ay maaaring magtagal ng ilang linggo hanggang buwan. Ipinunto rin niya na ang dengue ay maaaring magdulot ng seryosong panganib sa kalusugan na maaaring humantong sa mga komplikasyong maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Kaya't hinihikayat na agad na kumonsulta sa pinakamalapit na tagapag-alaga ng kalusugan kapag naramdaman ang mga sintomas ng dengue, tulad ng biglang lagnat, matinding sakit ng ulo, sakit ng likod ng mata at pananakit ng mga kalamnan at kasukasuan. Bukod dito, dahil maaaring tumaas ang mga kaso ng dengue dulot ng tag-ulan, hinihikayat ng DOH ang publiko na sumunod sa 4S approach laban sa virus. Kabilang dito ang paghahanap at pagpuksa ng mga pinagmumulan ng lamok, pagtitiyak ng proteksyon sa sarili, maagang pagkonsulta sa mga healthcare provider at pagsuporta lamang sa fogging o spraying sa mga hotspot na lugar kung saan may tumataas na kaso ng dengue sa loob ng dalawang sunod na linggo upang maiwasan ang posibleng outbreak.